Hello everyone! Welcome sa aming bahay. Ito ang aming bahay na pinaglakihan, guys. Ayan, kung makikita nyo yung service ni tatay, kulay puti. Ayan kanyang top down. Matagal niya na yan ginagamit at natuto rin siya dyan. So ito guys, mapakita ko guys, itong aming likod. Malinis siya guys, no? Kasi masipag si nanay, mahilig maglinis si nanay. Alam niyo naman matatanda, masisipag yan. At siyempre yung tatay ko na yan, ayan, grabe katangkad. <laughs> Charot lang guys. Lahi kaming maliliit. <laughs> Kasi nga naman guys, ang magulang maliit, kaya mga anak maliliit din. <laughs> Nagpares pa talaga. <laughs> Charot lang guys. Oh, ito guys, oh, ang kulay ng aming bahay, kulay blue. So, actually guys, itong bahay na ito ay, ito yung bahay na pinaglakihan namin at na ano na rin to, na-enhance. Oh, charot, enhance. <laughs> Naayos na rin yan siya guys. At ito yung lutuan na dito kami nagluluto, si nanay nagluluto dito. Tingnan nyo naman, oh, yan, oh, di uling, di kahoy, lahat niyan. Pero mapuputi yung mga kaldero niya guys, oh. Hindi lang siya nakapaglinis ngayon kasi nga may karamdaman siya. So ito ang aming likod guys. Itong bato na ito guys, nagtataka ako hanggang ngayon. Diyan pa rin yung bato na ito. So hanggang ngayon diyan pa din yan guys. Naalala ko yung bata ako. Yan diyan, wala pa kami CR, diyan kami nagatae. <laughs> Charot. <laughs> Oh guys. Tapos yan guys, oh, bato talaga yan siya guys. Ayan ang likod. Yan. Kasi nung unang araw guys, walang mga CR, di ba? Walang mga CR, dyan lang yan sa mga tabi-tabi, sa mga bakawan. <laughs> Bakawan ang likod nito guys. So ayan, may guyabano kami dyan. At yan yung mga ayan kapitbahay namin, kamag-anak din namin. Ito guys, may gulay dito, may kundol. Ito yung sinaunang gulay na hindi naman kinakain nila, hindi ginugulay. Ang daming bunga nito guys. Oh, ang daming maliliit. Ang daming mga bunga pero hindi nila ginugulay. Manul itong mga tao dito. <laughs> Hindi na nagugulay ng kundol. Hindi sila kumakain. Ang dami pa ng bunga. Kasi malapit sa CR. <laughs> Kaya maraming bunga. Pag malapit sa CR, guys, automatic yan, maraming bunga. Saka mataba. <laughs> Mataba talaga yan pag malapit sa CR, malapit sa septic tank. At ito guys, yung pangmalakasang CR namin, matagal na ito guys. Pero ngayon, hindi na ginagamit. Ayan, nakahang. <laughs> Nakahang ito guys. Tingnan nyo. Oh, malinis ang inodoro ha, kulay puti pa din. After how many years, ilang taon ang lumipas yan. At yan guys, hindi na ginagamit dahil nga yan, ganyan, matagal na yan. Wala nang gagamit dyan, baka mamaya bumagsak ang umakyat dyan. At yan guys, yan ang bakhawan. Dati ang dami-daming bakhaw dyan guys, nasira lang ni Odette. Ayan oh, hawan na nga oh, nakikita na yung langit. Ang daming bakhaw dati dyan. Diyan kami nagalibang. <laughs> Mga bata kami, diyan kami nagtae. <laughs> Charot lang.
Ipapakita ko pala sa inyo guys yung tubig namin pinagkukunan. May bomba dito guys na matagal ng panahon, hanggang ngayon buhay pa din. Alam nyo guys, yung ibang matanda namatay na lang, pero itong bomba na ito buhay na buhay pa din at patuloy pa rin nagbibigay ng patubig dito sa mga tao. At higit sa lahat guys, alam nyo bang bomba na ito guys, yung tubig niya is alkaline. Yes, alkaline to guys, kaya dapat ingatan ng mga tao ito at alagaan. At kung nagustuhan nyo ang video na ito guys, paki-share po at paki-follow. Maraming salamat. God bless all.